Isang bagong Majin Buu ang sa wakas ay isinilang. Alam natin na sina Marba at Arinsu ay nagpaplano na lumikha ng isang bagong uri ng Majin Buu. Ngunit hindi natin alam kung gaano katagal bago ito magpakita. Sa huli, lumalabas na ang isang episode lang ay sapat na para dito. Kahit na hindi nagiging pinakamahusay na episode ang episode 9 ng Daima, nagtapos ito sa isang napakataas na punto ng pagkapanganak ni Majin Kuu, ang bagong bersyon ng Majin Buu na nilikha ni Marba. Ang itsura ni Majin Kuu ay parang isang kombinasyon ng uri na Majin Buu at ng mga Saibamen o mga Chupul. Ito yung maliliit na mandirigma na ginamit ni Nappa at Vegeta para takutin ang lahat sa Earth. Marami pa tayong hindi alam tungkol kay Majin Kuu. Halimbawa, gaano ito kalakas o anong uri ng mga teknik o kaya nitong gamitin. Taglay ba nito ang parehong kapangyarihan sa regeneration tulad ng kay Majin Buu? Magagawa rin ba nitong mag-self-destruct gaya ng ginawa ng mga Saibamen bilang huling paraan? Mukhang hindi na natin kailangang maghintay ng matagal para malaman ang mga ito dahil ang plano ni Arinsu ay tila para kay Majin Kuu na talunin ang numero 1 ng Tamagamis. Batay sa kumpiyansa ni Arinsu, tila si Majin Kuu ay isang tunay na panganib. Ang tanong ng mga sumusubaybay at tagahanga na ano na ang mangyayari sa kasalukuyang serye ng Dragon Ball Super, at sa video na ito ay sasagutin natin ang katanungan na magpapatuloy pa din ba ang Dragon Ball Super at dahil wala na si Akira Toriyama, sino na ang magtutuloy nito? Pagkatapos marinig ang balita tungkol sa pagkamatay ni Akira Toriyama, inaasahan sa mga tagahanga na magtanong patungkol sa hinaharap ng Dragon Ball franchise, lalong-lalo na ang Dragon Ball Super Manga. Ang manga series ay nag-a-adapt ng kwento ng pelikulang Dragon Ball Super, kwento ng superhero hanggang kamakailan lang at kakapasok lang sa bagong story arc 2 buwan na ang nakakaraan. Kaya naman mukhang malaki ang posibilidad na ang yumaong tagalikha ng manga na si Akira Toriyama ay may mga planong ipagpatuloy ang kwento ng higit pa. Ngunit matapos ang kanyang malungkot na kamatayan noong March 1, ang hinaharap ng serye ay nasa ilalim pa ng pangangalaga. Kaya ang tanong, itutuloy pa ba ang Dragon Ball Super Manga sa hinaharap? At ang sagot ay oo, may malaking posibilidad na itutuloy ang Dragon Ball Super Manga matapos ang kamatayan ng manga creator na si Akira Toriyama. Ngunit hindi pa ito nakumpirma ng opisyal na pinagmulan. Habang ang yumaong tagalikha ng manga na si Akira Toriyama ay kilala bilang manunulat ng Dragon Ball Super Manga, siya ay naiulat na inikredit para sa serye, orihinal na kwento at konsepto ng karakter noong unang inanunsyo ang anime. At tungkol naman sa manga, ipinaliwanag ng isa ding manga artist na si Toyotaro na dati siyang tumatanggap ng malalaking bahagi ng kwento mula kay Toriyama. Pagkatapos ay ito ay ginagamit niyang gabay sa pagsusulat ng storyboard na inire-review ni Toriyama na dating nag-e-edit ng unang draft, ginagawa ang mga pagbabago sa dialogue at sining. Ang draft na ito ay ipapadala kay Toyotaro upang gawin ang final draft. Sa tingin ng mga ito, tila'y hanggat natatanggap ni Toyotaro ang malalaking bahagi ng kwento mula kay Akira Toriyama, maaari niyang ituloy ang manga at posibleng makita ito hanggang sa dulo. Ngunit mahirap sabihin kung inihanda na ni Toriyama ang mga plano para sa mga susunod na kabanata ng manga ng maaga. Gayunpaman, tila'y malabong may plano si Akira Toriyama para sa mga susunod na kabanata ng detalyado dahil marahil ay hindi inaasahan ang kanyang kamatayan. Gayunpaman, ayon sa opisyal na website ng Dragon Ball franchise, pumanaw si Akira Toriyama dahil sa acute subdural hematoma. Ang acute subdural hematoma ay madalas na itinuturing na isang emergency, kung saan ang isang blood clot ay nagbuo sa pagitan ng ibabaw ng utak at matigas nitong takip. Ito ay kadalasang nangyayari dahil sa pag-uunat at pagpunit ng mga ugat sa ibabaw ng utak, sanhi ng pinsala sa ulo. Dahil dito, may malaking posibilidad na si Akira Toriyama ay nagkaroon ng malungkot na head injury na nagdulot sa kanyang kamatayan. Dahil sa posibilidad na ito ay isang aksidente, maaaring hindi inihanda ni Akira Toriyama si Toyotaro ng maaga para sa hinaharap ng serye. Ang komento ni Toyotaro na isinalin sa pamamagitan ng Google Translate, aniya, "Gumuhit ako ng manga dahil gusto kong purihin ni Toriyama Sensei. Ito ang lahat sa akin." Inilabas ito ni Toyotaro ang isang komento sa pamamagitan ng kanyang ex na dating Twitter account. Ipinahayag ang kanyang lungkot sa pagkawala ni Toriyama. Ipinahayag niya na nagsisimula siyang magguhit ng manga upang purihin si Toriyama Sensei dahil sa kanyang pagmamahal sa manga creator. Malaki ang posibilidad na ipagpapatuloy ni Toyotaro ang serye. Nakatakdang ipalabas ang Dragon Ball Super Chapter 103 sa Huwebes, March 21, 2024 at malamang na maipublish ng walang anumang biglaang pahinga. Gayunpaman, posible na ang serye ay maaaring ilagay sa hindi tiyak na pahinga ni Shueisha pagkatapos nito upang planuhin ang nalalapit na hinaharap ng serye. Alam natin na ang Dragon Ball Daima ang magiging huling piraso ng Dragon Ball Media na pinaghirapan ni Akira Toriyama. Ito ay gagawing napaka-espesyal mula sa pananaw ng mga tagahanga at pananaw sa kasaysayan. Ngunit sa kabila nito, ano ang maaari nating makita? May mga pelikula pa ba? Ang manga exclusive story arcs ba ay iaakma sa animations? Mayroon ba si Toyotaro kung ano ang kinakailangan upang mapanatili ang tono at mga disenyo ng universe ng Dragon Ball sa linya?
At yan ang mga tanong na bumabagabag pa din sa akin. Rest in peace, Toriyama. Isa siya sa mga dakila at mamimiss ko ang kanyang signature brand ng katatawanan at estilo. Hanggang dito na lamang muna sa video na ito at laging maging mausisa dahil tayong lahat ay isang hunter.